Isang taon na naman ang mabilis na lumipas. Bago natin harapin ang panibagong taon, samahan po ninyo kami sa Iglesia Ni Cristo News Year-End Report. Sa paglipas ng 2024, marapat lamang na magbalik tanaw sa lahat ng kagandahang loob at biyayang ipinagkaloob ng Panginoong Diyos. Dahil sa walang pasubaling pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos at pagkakaisa ng mga kaanib, pinuspos ng pagtatagumpay ng Panginoong Diyos ang kanyang bayan, hindi lang sa nagdaang taon, kundi sa nakaraang 15 taong pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Isa sa mga pangunahing isinulong at naitanyag ng mga kapatid ang pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo. Sa kasalukuyan, ang Iglesia Ni Cristo ay nasa 167 mga bansa at teritoryo na kinabibilangan ng 152 lahi at nasyonalidad. Sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya, hindi na bakante at laging okupado ang mga kaanib sa Iglesia saan mang panig ng daigdig.
Ngayong 2024, lalong pinaigting ang gawaing pagpapalaganap ng Iglesia Ni Cristo. Ito ay bilang pagsunod sa aral ng Panginoong Diyos at sa pagtuturo ng Panginoong Hesukristo na ibahagi ang katotohanang nakasulat sa Biblia, udyok ng tunay na pag-ibig sa kapwa. Sa pangunguna ng namamahala sa Iglesia, iba't ibang aktibidad sa buong taon ang masigasig na nilahukan ng mga kaanib. Sumasampalataya sila na ang lahat ng ito ay nakapagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos. Sa unang buwan ng taon, malakas na pagkilos ang ipinakita ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo nang isagawa ang Worldwide Evangelical Mission. Mula sa bawat probinsya rito sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang bansa sa buong daigdig sa 6 na kontinente ng mundo, masiglang nag-anyaya ang mga kapatid ng maraming panauhin upang ibahagi sa kanila ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Sa pagsapit noong Pebrero ng ika-85 anibersaryo ng Pasugo God's Message Magazine, aktibong namahagi ang mga kaanib ng Iglesia ng mga libreng kopya ng nasabing babasahin.
Sa parehong buwan, sumapit naman ang 55th anniversary ng Christian Era Broadcasting Service International o CEBSI Incorporated, ang religious media arm ng Iglesia Ni Cristo. Kaugnay nito, ipinag-imbita ng mga kapatid ang panonood at pakikinig sa pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng telebisyon, radyo at maging sa social media. Sa pangunguna ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, Ministro ng Ebanghelyo na tagapag-ugnay ng mga kapisan ng pansambahayan sa Iglesia Ni Cristo, aktibong pinangungunahan ng mga magulang ang kani-kanyang pamilya sa pagtulong sa gawaing pagpapalaganap. Kahit ang mga nasa pagsamba ng kabataan o PNK ay maagang natututo sa kanilang murang gulang ng malaking kahalagahan na ipakilala sa tao ang tunay na aral ng Panginoong Diyos. Noong Abril, sa isang tanging pagsamba na pinangasiwaan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ipinahayag ng kapatid na Eduardo V. Manalo ang paksang diwa na inilunsad sa buong iglesia para sa lahat ng gawain nito. Ito ay nakabatay sa talata ng Biblia mula sa aklat ng Exodo 33:13 sa Saling Translation for Translators. Lubos na sinasampalatayanan ng mga kaanib na ang palagi nilang pakikiisa sa pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya ay isa sa mga gawaing nakapagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos. Pagsapit ng Mayo, lalong umigting ang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap. Halos araw-araw isinagawa ang mga serye ng Evangelical Missions, hindi lamang sa mga syudad o sentrong bayan, kundi maging sa malalayo at mga liblib na dako. Udyok ng tunay na pagmamahal sa kapwa, sinserong ibinahagi ng mga kaanib sa iglesia ang hindi nagbabagong doktrina na nakasulat sa Biblia na itinuro noon ng kapatid na Felix Y. Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw at patuloy na ipinangangaral ngayon ng kasalukuyang namamahala sa iglesia. Bunga ng hindi tumitigil na kasiglahan ng mga kaanib sa iglesia na ipaalam sa maraming tao ang tungkol sa Iglesia Ni Cristo, marami ang nagkakaroon ng interes at nagsusuri sa iglesia. Ang malaking bilang ng mga nagpasyang umanib sa Iglesia Ni Cristo, dumalo rin sa mga idinaos na tanging pagtitipon ng mga nasa proseso ng pag-anib sa iglesia. Bunga nito, lalo silang napatatag sa pananampalataya sa kabila ng mga hadlang at pag-uusig na kanilang naranasan.
Noong nakaraang Hulyo ng 2024, sumapit ang 110 anibersaryo ng pagkakatatag ng Iglesia Ni Cristo dito sa Pilipinas. Bahagi ng malaking selebrasyon, kinasabikang daluhan at ipinaganyaya ng mga kapatid ang in-concert na isinagawa sa bawat distrito ng Iglesia Ni Cristo. Punong-puno ng kaligayahan ng damdamin ng mga kapatid at namangha naman ang mga bisita na hindi pa kaanib sa Iglesia. Pagsapit ng Agosto, malaking biyaya ang ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa kabuuan ng Iglesia dahil libo-libong tao ang tumanggap ng banal na bautismo sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Malaking biyaya rin sa buhay ng mga bagong kaanib na makilala nila ang tunay na Diyos at mapabilang sila sa tunay na relihiyon. Hindi nasayang ang pagpapagal ng mga kapatid na nag-anyaya mula sa mga unang buwan ng taon hanggang sa kasalukuyan. Noong nagdaang Setyembre, sumapit ang 15 taon ng matagumpay at mapagmalasakit na pamamahala sa Iglesia Ni Cristo ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Sa parehong buwan, sumapit din ang Golden Anniversary of 50th year ng paaralan ng mga nagmiministro, ang Iglesia Ni Cristo School for Ministers. Kaugnay ng mahahalagang okasyong ito, iba't ibang aktibidad sa gawaing pagpapalaganap ang matagumpay na isinagawa. Naranasan man ang magkakasunod na bagyo sa Pilipinas noong Oktubre, ngunit hindi napahadlang ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo upang itaguyod pa rin ang masisiglang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ang katunayan, aktibong nilahukan ng mga kaanib sa iba't ibang panig ng daigdig ang isang serye ng Household Evangelical Missions. Nakigalak din ang lahat ng mga kaanib sa Iglesia sa pagsapit ng kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Bunga ng hindi mapigil na paglago ng Iglesia Ni Cristo sa maraming bansa at mga teritoryo bilang katuparan ng mga pangako ng Diyos, patuloy ang pagkakaroon ng mga dako ng pagsamba dahil sa mabilis na pagdami ng mga umaanib sa Iglesia. Hindi lamang mga distrito at lokal sa Iglesia ang nadaragdagan, kundi maging ang mga extension at group worship services kung saan maitataguyod ng mga kapatid na nasa malalayo at mga liblib na dako ang kanilang pagsamba sa Panginoong Diyos.
Ilan lamang ang mga tagumpay na ito sa gawaing pagpapalaganap sa maraming bagay na ipinagpapasalamat sa Diyos ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Makasagupa man ng mga pag-uusig at pang-uupat, dagdag pa riyan ang iba't ibang hirap sa pagdadala ng pamumuhay dito sa lumulubhang kalagayan ng mundo. Subalit positibo pa rin ang pananaw ng mga kapatid at namamalaging matatag sa pananampalataya sapagkat naitanim na mabuti sa kanilang puso't isipan ang dalisay na ebanghelyo na itinuro noon ng sugo at patuloy na ipinangangaral ng kasalukuyang namamahala sa Iglesia.
Ang Pasugo God's Message Magazine ang isa sa mga bagay na nagagamit ng mga kapatid para maipabatid sa mas maraming tao ang tungkol sa ipinangako ng Diyos na kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Sumapit ang opisyal na babasahin ng Iglesia Ni Cristo sa ika-85 anibersaryo mula nang ito ay unang malimbag noong 1939. Sa loob naman ng 55 taon sa pamamagitan ng media arm ng Iglesia, ang Christian Era Broadcasting International Incorporated o CEBSI, lalong naabot ang maraming tao sa iba't ibang panig ng mundo gamit ang iba't ibang platforms nito.
Happy 85th anniversary po sa Distrito ng Nueva Vizcaya.
Sa pagdaraos po namin ng aktibidad na ito ay nagdulot po sa amin ng lubhang kasiglahan bilang isa po sa tumupad. Sobrang napakaganda pong experience para sa amin.
Ito po ay nagbigay sa akin ng inspirasyon upang patuloy na tumupad ng aking tungkulin at makatulong sa pamamahala sa ikatitibay ng aming distrito.
Mula po sa lokal ng Lingunan, distrito ng CAMANAVA, kami po ay bumabati sa lahat ng kapatid sa buong mundo ng
Happy New Year po!
Patuloy kayong nanonood ng Iglesia Ni Cristo News Year-End Report. Sa mga gusaling sambahan, pangunahing nakapagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos ang kanyang mga hinirang sa panahon ng mga pagsamba. Ito ang nagbibigay ng pag-asa at napaghuhugutan ng lakas ng loob ng mga kapatid sa harap ng iba't ibang pagsubok at suliranin. Kaya sa panahong ito ng walang katiyakan, hindi katakataka na nananatiling optimistiko ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
Parang kahapon lang nang salubungin natin ang pagsapit ng panibagong taon, ang 2024.
Panibagong taon, panibagong pag-asa.
Panibagong taon, panibagong pag-asa.
Panibagong taon, panibagong pag-asa.
Ngunit taliwas sa inaasahang iyon, ang mga naganap sa taong ito nalilipas. Lubos ang pananalig ng mga kapatid sa mga katotohanan ito na nakasulat sa Biblia, na siyang laman ng mga pagtuturo sa kanila ng kapatid na Eduardo B. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, pangunahin na sa panahon ng mga pagsamba.
I was very inspired to see our executive minister leading us, very thankful for the true Church of Christ, and that was a great day in my life. I'll never forget it.
Ka Eduardo is always, he's always concerned, and he always shows his care for us. He's thinking of us all the time, and that he's worried about us, and he's worried about our faith. To be honest with you, I was tearing up.
Grazie all'amministrazione di questo evento che ci ha fatto partecipare. Siamo molto felici e siamo entusiasti di quello che abbiamo ricevuto, ci sentiamo più forti nella fede. Grazie.
Sa paglipas ng mga panahon ay patuloy na nadaragdagan ang kanilang bilang.
Ito'y dahil sa hindi tumitigil ang gawaing pangangaral ng dalisay na ebanghelyo ng Iglesia Ni Cristo. At dahil sa lumalaking bilang ng mga kaanib, tuloy-tuloy ang pagtatayo ng mas malalaki at magagandang dako para sa mga pagsamba at pagpupuri sa Panginoong Diyos.
Sa pangunguna po ng kapatid na Eduardo Manalo, ay tuloy-tuloy po ang gawaing pagpapatayo ng mga gusaling sambahan. Hindi po sila tumitigil dahil sa ito po ay totoong nakalulugod sa Panginoon Diyos.
Matatagpuan ang naglalakihang sambahang ito sa mga lungsod, sa mga liblib na dako, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang kontinente ng daigdig. Sa darating na taong 2025, isang katotohanang patuloy na ang tatahakin ng mundong ito'y puno ng kawalang katiyakan. Ngunit hindi gayon para sa mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan nito, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Hindi susuko kundi magpapatuloy pa na paninindigan ng mga kapatid, nasaan mang panig sila ng mundo, ang paglilingkod, pangunahin na ang mga pagsamba sa Diyos sa dako na ipinag-utos niyang itayo para siya sambahin at luwalhatiin sa gusaling sambahan sa templo.
Para sa kabatiran ng mga nanonood mula noong 2009 sa loob ng 15 taon ng matagumpay at mabiyayang pamamahala sa Iglesia Ni Cristo ng kapatid na Eduardo V. Manalo, may mahigit 4,000 gusaling sambahan ang naipatayo ng Iglesia sa buong mundo. Kahayagan ng patuloy na pagsama ng Panginoong Diyos sa namamahala ng Iglesia at sa kanyang bayan sa mga huling araw. Sa pagpasok ng panibagong taon, nagugunita ng mga tunay na lingkod ng Panginoong Diyos na lalong malapit na ang araw ng katubusan. Maligayang bagong taon po sa ating lahat. Abangan ang ikalawang bahagi ng Iglesia Ni Cristo Year-End Report mamayang alas 6 ng gabi.